Great day everyone and welcome back to Kapangyarihan ng Isipan. At dahil yung huling segment natin ay tungkol sa stretching o pag-eehersisyo, syempre mauuhaw ka. So mas recommended yung hindi malamig na mineral water or preferably yung warm water with lemon juice or calamansi extract para malinis ang buong katawan mo. At the same time, pwede ka rin gumawa ng mga smoothies. Lagyan mo ng mga brain foods such as avocado, chocolate, broccoli, meron din pong kasama din ang lahat ng nuts, but most especially yung almonds. So lahat po ay nakakatulong sa proper brain development and proper brain functioning. So kung gusto mo talagang umayos at maging produktibo ang iyong isipan, gawin mo po yung mga techniques na yan. At sure ako, mas makakatulong sa'yo sa pag-aaral at pagnenegosyo.